Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Year 2000s, noong buhay pa ang aking mga magulang, kami ay nagdadasal ng magkasama tuwing linggo. Pagkatapos namin sa simbahan, kami ay patungo na sa merkado upang bumili ng mga pangangailangan na tatagal ng isang linggo. Isang partikular na linggo ng umaga, hindi ako sumama kaya sina Mama at Papa lamang ang nagpunta sa simbahan. Parehong rutina, pagkatapos sa simbahan, sila ay namalengke. Sa panahong iyon, ang aming ginagamit na palengke ay yung tricycle na pinapasada ni Papa noon, habang si Mama ay namamalengke, si Papa naman ay naghihintay sa tricycle. Nakatayo si Papa sa tabi ng motor at pagkatapos ng ilang minuto, may isang lalaki na nakatambay, nakatabi sa kanya na naninigarilyo. Ang hangin ay papunta sa direksyon ni Papa kaya ramdam na ramdam niya ang amoy ng sigarilyo. Kahit nainis siya, hindi na lang siya nagreklamo. Pagbalik ni Mama at sila'y umuwi na. Simula noong panahong iyon, nag-umpisang magkaubo si Papa. Nagpunta sila sa doktor at binigyan siya ng gamot, ngunit hindi ito nawala. Pagkatapos ng 2 linggo, nagpatingin ulit sila para siguraduhin na wala siyang tuberculosis, at nagresulta ito na negatibo. Nagpayo ang aking mga lolo at lola mula sa side ng aking ina na subukan nilang magpatingin sa isang albularyo. Pumunta sila sa isang kakilala ni Mama na manggagamot, pinulsuhan si Papa at sinabi ng matanda na siya raw ay nalason. Binigyan siya ng isang tipo ng ugat. Ang proseso sa ugat na ito ay tatanggalin ang balat gamit ang isang kutsilyo, pakukuluan ang tinanggal na balat at inumin ito. Inumin niya ito ng 3 beses isang araw sa loob ng isang linggo. Pagkatapos ng isang linggo, pinabalik sila sa manggagamot. Pinainom ng maraming tubig si Papa at pagkatapos ay siya'y sumuka. At alam niyo ba kung ano ang kanyang isinuka? Mga upos ng sigarilyo. Hindi naman siguro si Papa ay kumain ng mga upos ng sigarilyo. Doon niya naalala ang lalaking katabi niya sa palengke. Kaya tandaan ninyo, maging maingat kayo sa mga taong kasalamuha ninyo, lalo na sa mga hindi niyo kilala. Narito ang ilang mga tips na dapat tandaan. Una, kapag nasa mataong lugar, lalo na sa mga probinsya, at bago kayo, kapag may nagtapik sa inyo, siguraduhin matapik niyo rin sila pabalik.
Ito ay isang paraan ng self-defense at para ipakita na hindi kayo madaling mabiktima. Pangalawa, kung bibili kayo ng pagkain tulad ng kakanin sa bangketa, siguraduhin kunin nyo sa pinakailalim at hindi sa pinakaibabaw kayo kukuha. Ito ay upang maiwasan ang pagkakaroon ng posibleng lason na nailagay ng ibang tao. Mayroong mga manlalason na kunwari bibili pero pasimpleng naglalagay ng lason sa pagkain. These are not very obvious kasi madikitan lang ang food ng daliri na may lason, infected na yon. Never eat something na open na nang ibigay sa'yo, lalo kung galing sa di kilala. Mag-ingat sa mga lason na maaaring ipalipad ng hangin. Ang mga ito ay maaaring makaapekto kahit sa sinuman. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.